ito ano, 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 magbilang ng 1, 2, 3, papangitan ng mukha, Papangitan. Oh, to, pangitan, ang ganda -ganda namin. Papangitan nga, eh. Oo, Sige. Okay, <laughs> okay. na, hmm. Sige, 1, 2, <laughs> Tatli. Papapangitin natin Ay, yung mukha na. <laughs> game, game. Game. Okay. Ayos ang mukha sa mukha Wala ayos mo. Wala mo. Wala pang sa mukha mo. ang mukha mo. Mukha mo. Mukha mo. Ay, um, wala pang ang mo. Wala mukha Parang tanga. Ay, sa mukha mo, mukha mo eh. Hindi pa masabi. Mga tapos eh. Parang gets ko na to. Oh, last na ba? Na. Sige ito. Last, last na. Nataon na ba? Oh, go last. One, two. <laughs> Takiyo ko na nga. Parang tanga. <laughs> Sabi ng papagiri. Tano, hanggang tre. Bakit ko naman bakit ang buka? <laughs> bakit? Kahit hindi na kasi... buka. Saan na lang? Baka Pwede na niya. O. Oh. Sige. Okay. Last. Oh. One. One. Two. Ang ganun talaga. Ang ganun talaga? Ang ganun talaga. Ang mukha niya. Kadyang ang ano talaga. Wow. <laughs> <Kadyang muna> talaga. <laughs> Parang may kapansanan pa. <laughs>